Humingi ng paumanhin si Markki Stroem, ang fourth runner-up ng Mister Universe twenty twenty-four, sa mga Pilipino matapos magkamali sa isang bahagi ng kanyang pagsali sa kompetisyon na ginanap sa California, U S A noong ikadalawamput dalawa ng Disyembre. Sa kabila ng pagiging proud niya sa kanyang pagiging representative ng bansa, nagkamali siya sa pagbanggit ng isang bahagi ng kanyang introduction. Sa kanyang speech, imbes na banggitin ang bansang Pilipinas bilang Pearl of the Orient Seas, na isang kilalang tawag para sa bansa, ang nasabi ni Markki ay Land of the Rising Sun, isang pangalang karaniwang ginagamit upang tukuyin ang Japan. Dahil dito, naging paksa siya ng mga usap-usapan sa social media at agad na nakatanggap ng reaksyon mula sa mga netizen, kabilang ang mga nagbigay ng suporta at may mga nagbiro rin tungkol sa pagkakamaling iyon. Matapos ang insidente, hindi pinalampas ni Markki ang pagkakataon upang magbigay linaw at humingi ng tawad. Sa isang post sa kanyang Instagram account noong Lunes ikadalawamput tatlo ng Disyembre, ipinahayag ng model at aktor na lubos niyang ikinalungkot ang kanyang pagkakamali at humihingi ng paumanhin sa mga Pilipino. Ayon kay Markki, marahil ay dahil sa nerbyos kaya siya nagkamali sa pagbanggit. "Happy to have represented the Pearl of the Orient, the Philippines. I am so deeply sorry, I guess sometimes nerves take over," ani Markki sa kanyang post. Ipinaabot niya ang kanyang mga saloobin at nagpasalamat pa sa pagkakataong magrepresenta ng Pilipinas sa isang prestihiyosong international pageant. Dahil sa pangyayaring ito, naging tampok si Markki hindi lamang dahil sa kanyang tagumpay kundi pati na rin sa mga reaksyon ng netizens tungkol sa pagkakamali. May mga nagpakita ng suporta kay Markki at nauunawaan ang kanyang sitwasyon, binigyan siya ng pagkakataon na itama ang pagkakamali at ipagpatuloy ang kanyang layunin na ipagmalaki ang Pilipinas sa buong mundo. Ayon sa ilan, isang natural na bagay ang magkamali lalo na kapag ang isang tao ay nasa ilalim ng pressure at tensyon. Binanggit ng ibang netizens na hindi na ito dapat gawing issue dahil ang mas mahalaga ay ang buong kontribusyon ni Markki sa kompetisyon at ang pagpapakita niya ng malasakit sa kanyang bayan. Samantalang may mga nagbiro at nagkomento tungkol sa pagkakamali ng kandidato, hindi pa rin nakaligtas sa mga mata ng publiko ang kanyang kababaang loob sa pagtanggap ng kanyang pagkakamali at ang pagpapakita ng respeto sa kanyang bansa. Ang kanyang paghingi ng paumanhin ay nagsilbing halimbawa ng kanyang maturity at malasakit sa mga Pilipino, na patuloy na sumusuporta sa kanya sa kanyang mga pagsubok at tagumpay. Sa kabila ng pagkakamaling iyon, patuloy pa ring ipagmalaki si Markki Stroem sa bansa, at marami pa ring nagsasabing siya ay isang halimbawa ng isang responsableng mangangandida na hindi natatakot magtama ng mga pagkakamali.
Ang kanyang kakayahan na humarap sa isyu at magpakita ng sincerity ay nagbigay inspirasyon sa maraming tao na maging tapat at matatag sa harap ng mga hamon, lalo na sa mga oras ng pressure. Ano ang sa inyo sa balitang ito?